Kamusta? Ang pangalan ko ay Tito Ramos at ako ay forty taong gulang. Sa, sa taong ito, dalawang taon nang nakalipas, dati akong sundalo sa edad na forty. Nagsimula akong makaranas ng pamumula at matinding pananakit ng mata. Nung una, naisip ko ito'y dahil sa pangangailangan ng aking trabaho. Kaya naniwala akong makakatulong ang pagpapahinga. Gayunpaman, ang aking mga mata ay nagsimulang sumakit ng matindi at simulang ng pananakit ng ulo. Pagduduwal at nakakakita ng halos paligid ng mga ilaw at patuloy na nagpapagod sa aking mga mata at aking paningin ay nagsimulang lumabo. Agad ako nagpatingin sa doktor at nagdiagnose sa aking glaucoma. Nangangailangan ng pagpapaospital at posibleng pag-opera na napag-aalala sa akin dahil mataas ang gastos. Hindi ko ito kayang bayaran kaya naghanap ako ng iba pang paraan tulad ng mga patak sa mata, mga antibiotic at tableta, ngunit walang nagbigay ng lunas. Lalong sumakit ang aking mga mata at lalo lumala ang aking paningin ko. Sa puntong ito, kinakailangan ko na magbitiw sa aking trabaho sa militar dahil hindi na ako makapagtrabaho ng maayos. Habang nananatili ako sa bahay at naghahanap ako ng mga malaking paghihirap sa aking pang-araw-araw na gawain, madalas na umaasa ang aking asawa at mga anak para sa tulong. Higit pa rito, ang pagiging walang trabaho ay nangangahulugan na wala akong kita, na iniiwanan ako ng lubos na umaasa na walang pera para sa operasyon o pang-araw-araw na gastusin. Hindi ko masuporta ng aking pamilya o ang aking mga kaibigan, ay nagpumiglas ako at gumagamit ng maliliit na mga ipon upang subukan at iba't ibang paggamit. Ngunit ang aking paningin ay hindi bumuti at aking kondisyon ay lumala. Eight months ago, ang annual meeting ng magkakaibigan ko ay dahil sa kahihiyan at kawalan ng pera, hindi ako nakasali. Nang makita iyon, bumisita ang isa kong malapit kong kaibigan noong bata pa ako at nagtanong kung bakit hindi ako dumalo sa pagtitipon. Pinagtapat ko sa kanya na ako ay may glaucoma. Sinubukan ng iba't ibang mga gamot ngunit hindi nagtagumpay, masyadong magastos ang operasyon at wala akong sapat na pera. Kinangailangan kong huminto sa trabaho, mahirap ang buhay, wala akong pera at nahihiya akong dumalo sa pulong. Nagulat ang kaibigan ko at tinapik ang balikat ko. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Nagkaroon din ako ng glaucoma pero mas mabuti na ako. Bukas dadalhin ko ang gamot na ginantriya ko para bumuti ang paningin mo. Binili ako ng anak ko na pag ng gamot na ito doon pa sa U S pero available na sa Pilipinas. Nagkaroon ako ng problema katulad mo. Kaya kinabukasan, dinala kaibigan ko ang gamot para subukan ko ang gamot na tinatawag na Double Care Eye Brain. Ginamit ito ng aking kaibigan at naramdaman ko ang pagiging aktibo nito. Kaya napasaya ako at subukan ito dahil kulang ako sa pera, wala sa operasyon at napakabait ng kaibigan ko na ako'y bigyan ng gamot. Sa una, ako'y nag-aalinlangan, ngunit nakita ko ito ay ginawa mula sa one hundred percent natural na mga sangkap at walang epekto, lalo na ako ay may mataas na presyon ng dugo. Nakakaramdaman ako ng higit kumpiyansa at pinagpatuloy ang paggamit nito sa aking pagkamangha ay pagkatapos ng isang linggo, nabawasan ang sakit ng aking mga mata, nabawasan ang aking sakit ng ulo, ang aking mga, mga mata ay hindi na gaanong pilit, halos lumiliit ang aking mga paningin at bumuti kasunod ng payo ng aking kaibigan. Ginamit ko ito tuloy-tuloy sa loob ng tatlong buwan. Bumalik si Joy nang bumuti ang aking paningin. Sa pagsusuri, kinumpirma ng doktor ang aking paggaling ay hindi na nangangailangan ng pagpapaospital na nagligtas sa akin ng malaking halagang gastos. Ang tunay na pagpapasalamat sa aking kabig, kaibig at sa Double Care Eye Brain ay pagbawi ng paningin ay naging mas madaling mapuntahan ang pang-araw-araw na buhay, makahanap ako ng bagong trabaho bilang isang security guard sa isang kalapit na gusali ng apartment. Masaya na ako at nag-i-enjoy muli sa aking buhay. Di na pinabibigat ang pamilya ko, insecure sa kita o umiwas sa mga social gathering. Sa mga kanara, nakaranas ng problema sa mga, mga mata tulad ko, lubos kong inirekomenda ang paggamit agad ng Double Care Eye Brain. Gumamit pa rin ako ng Double Care Eye Brain para manatili, manatili ang kalusugan ng aking mga mata at sa pagbawi ng malinaw na paningin. Ay napasaya ko sa akin, nais lahat ng mapabuting kalusugan at magliwanag ng mga mata.